Uh, as I said, we need uh, whistleblowers because there is no connection from the D P W H to the proponent. We have not uh, connected with the proponent. So maybe it will be the ombudsman that can gather the evidence to connect the these people charged to the proponent. Because it's hard naman to just say that a case is
Ayun, malinaw nga yun.
Mm, mm. Hindi ho nila talaga ma-connect.
Sabi niya, na, nahihirapan siyang ikonekta uh, sa pagitan ng proponent, yung may kinalaman dun sa pagpapatupad ng project at saka yung empleyado ng D P W H.
Yes. Mm. D P W H, opo.
So mangangailangan ako kanya ng whistleblower.
Yes. Ng I C I sa publiko. Kasi hindi namin, etong uh, sabi niya, Sen, ha? Hindi namin ma-connect. Ay, wawa yung mga D P W H official na nagkutsabahan para magkaroon ng mga ghost project at uh, irregularidad, anomalya. Hindi daw nila ma-connect ang D P W H sa sino mang mga proponent, wala silang ma-connect. So, ibig sabihin, wala silang ebidensya, Sen. At ang kanilang panawagan,
Sino ang nagsasalita dyan?
chairman po ng I C I, Andres Reyes Junior Kaya ang kanyang sabi, nananawagan kami sa lahat na ng uh, posibleng may alam, whistleblower, lumapit kayo sa komisyon, tumulong kayo sa pangalap ng ebidensya.
So naghahanap ng whistleblower.
Opo, ang I C I.
Eh, di ba yung uh, Blue Ribbon Committee, sa nung panahon ko, nakahanap ako ng whistleblower eh.
Mm-mm. Ay nga, tama. Oo.
Ayaw naman nila suportahan.
Si una nun, yung mag-asawang Discaya, nagtu- nagturo yun eh.
Oh, y- yun lang kasi ang paraan.
Oh.
Mabuti na lang, ngayon, nararamdaman ng I C I yung hirap kung paano kumonekta. Kung totoong nahihirapan sila, hindi ko sinasabing nahihirapan.
Aha. Oo. Oo.
Kung totoong nahihirapan sila na i-connect yung isang opisina sa isang proponent, nasa sa inyo yun eh, di ba?
Mm-mm.
Kaya lang, dito mapapatunayan, sapagkat nananawagan sila sa tulong ng sino mang whistleblower, sapagkat whistleblower lang talaga ang makapagsasabi, makapagtuturo.
Mm-mm.
Dahil yung whistleblower, kasama siya doon sa katiwalian.
Nakita niya.
O ngayon, dahil mga contractors naman, inaamin na may kinalaman sila at sila naman ang pangunahing kasangkapan para isakatuparan yung pagpapagawa, pagtatapos ng mga flood control.
Mm-mm.
Ang nangyari nga lang, eh hindi naman ginawa sang-ayon doon sa design, sang-ayon sa specification, at sang-ayon sa materyales na kailangan.
Mm-mm. Aha. Mm-mm.
Yung iba nga, multo pa nga, hindi ba?
Yes.
So, siguro ngayon madja-justify yung ginawa ko na kaya na, nagpilit ako na i-encourage sila. O, kayo po ka akong pinatawag dito na naunang binanggit ng Pangulo, labing lima kayong kontraktor, magunahan na po kayo.
Mm-mm. Aha.
Kasi po, mabigat ang kasalanan dito, plunder ito. So kung kayo po'y magkuqualify under the Witness Protection Program, eh, baka po ang uh, ganansyang makukuha nyo, hindi na kayo masasali doon sa criminal aspect.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pangkaraniwan ka kung ganyan, ang magiging uh, katungkulan nyo na lang ay yung civil liability.
Mm-mm.
Ibig sabihin, kung napatunayan talagang mali naman ang pagkakagawa nito, kumita ka na limpak-limpak, mali naman yung kwentahin natin, ibalik mo sa gobyerno.
Aha.
Yun ang restitution.
Aha, aha.
Pero hindi sa panahon na siya nag-a-apply pa lang. Ka- Wala, kinakailangan ini-encourage mo nga eh.
Ayun, para walang hadlang muna. Oo.
Ang hirap ngang kumuha eh.
Mm. Mm-mm.
Pagkatapos papatungan mo kagad ng isang requirement na wala naman doon, eh talagang ayaw mo makakuha.
Mm-mm.
Yun ang nangyari.
Oh, pero, oo.
Yo, ngayon, dapat maintindihan na ng mga mamay.
Eh,
Ba't, ba't ko pinipilit? Kaya lang, yung mga iba namang ibang mag-isip.
oo. Mm-mm.
Ah, si Marcoleta, kinakampi. Kinakampihan ko raw.
Mm-mm.
Samantalang ang layunin, napakalinaw.
Mm-hmm.
Sabi ko, gusto kong matukoy yung mastermind.
Mm-mm.
Hindi naman sa sinasabi kong mastermind lang kako yung aking gustong matukoy.
Mm-mm.
Kahit na yung butete at sapsap, huhulihin ko pa rin yan. Ngunit, ang pinakauna sa aking priority, yung mastermind.
Oo.
Kailangan ko yung whistleblower.
Yun nga.
Kaya nga gusto ko yung isang tao na magkukusa at dahil nga sa gagawin na yon, medyo mapanganib naman yun sapagkat siyempre eh, <clears throat> yung mastermind nakatingin sa kanya eh.
Mm-hmm.
Gagawa't gagawa yun ng ikapip, ikapipinsala ng, ng maring buhay niya, buhay ng pamilya. Kaya ilalagay mo siya sa Witness Protection Program.
Ayun.
O eh, marami namang nakialam. Ang dami namang nagpasikat.
Mm-hmm.
O eh, ganun ang nangyari.
Ayun na.
Ito yung isa sa paglilihis. O ngayon, na kinikilala ng I C I, ganun pala, kaimportante na magkaroon ka ng whistleblower.
Aha, aha. Aha. Eh baka, eh Sen, siguro, para patibayin natin yan, baka sabihin nila, hindi, gawa-gawa nyo lang yan na nahihirapan ng I C I.
O ito malinaw eh. O di pakita, meron ba?
Uh, meron, pakinggan ho natin si retired Justice Andres Reyes.
Well, uh, the scheme could have come from the U S E C or could have come from the proponent who is a congressman or senator. As I said, it is uh, like a negotiable instrument na yung pinapasa yung cheque, dinidiscount all the way down to the last centavo. So, ikaw yung proponent, you look for your favorable uh, engineer in the D P W H who will allow you to get twenty-five percent. So, pag nakita mo na yon, you talk to him, and pag sinabi ng, uh, ng engineer na, sige, pwede ko, kaya ko magbigay ng thirty-five percent, ibibigay sa kanya inyong kontrata. On that part naman, after that, yung naman engineer, maghanap ng contractor na willing mag-advance ng twenty-five percent of the contract price. So yung proponent, nakakuha na siya ng thirty-five percent. After that, wala na siyang pakialam doon, alam na gagawa na ng trabaho yung engineer na will haggle again kasi mga partihan sila doon. I think that's the general scheme, no?
Yung part ng whistleblower, pakihanap nyo, ha? Kasi dito, kinuwenta niya, kinuwento niya kung paano yung uh, scheme, eh, Sen, eh. Pero may part doon na nananawagan siya sa publiko. Yun ang hinahanap natin, eh.
Yun, yun yung theory niya eh.
Oo.
Yun ang scheme eh.
Yes.
Pero hindi ka pwedeng mag-prosecute based on a scheme or a theory.
Ayun. Mm-mm.
Kaya mag, kailangan merong tetestigo. Yun ang patakaran ng batas natin eh.
Mm-mm. Oo.
So kailangan merong tetestigo. Yun ang whistleblower.
Mm-mm. Ibig sabihin, Sen, eh, hindi, mamaya hahanapin po natin, ha, yung mismong eksakto, yung, yung nananawagan siya sa publiko.
Eh sana yun ang napakita.
So, mabubuo na po ang uh, sa isipan natin. Kasi dati hindi mo maintindihan pa noon, eh, no? Na parang maniniwala sila sa sinasabing ang baka gusto nyo proteksyonan ay ang mag-asawang Discaya. Pero right now, pagkatapos ng mga development na ito, marirealize mo, mukhang meron ng mga gustong uh, wag maituro yung mastermind. <laughs> Kaya ayaw nila magkaroon ng whistleblower.
Kasi nga, yung Discaya, kung mapapansin mo, initial pa lang, nagpangalan na siya ng labimpitong members ng Kongreso.
Aha.
Wala naman nakagawa nun kung hindi siya eh.
Mm-mm.
Eh, ni, ni, ni si Alcantara at saka ni Hernandez, walang, walang, walang isang congressman silang naipakita eh. Pero dahil nag, nag, uh, nagpilit siya na mapalagay sa Witness Protection Program, kinakailangan mo akong magbigay talaga ng substantial uh, testimony, material talaga.
Aha. Mm-mm. Mm-mm.
Para ngayon, pagka ikaw ay nag-apply dyan, at kung ikaw naman ay mapapayagan at ikaw ay magkuqualify, magiging state witness ka.
Aha. Oo. Ayan, Chairman.
Uh, as I said, we need uh, whistleblowers because there is no connection from the D P W H to the proponent. We have not uh, connected with the proponent. So maybe it will be the ombudsman that can gather the evidence to connect the these people charged to the proponent. Because it's hard naman to just say that a case is
Ayun, malinaw nga yun.
Mm-hmm. Mm-mm. Hindi ho nila talaga makonect.
Sabi niya, na, nahihirapan siyang ikonekta uh, sa pagitan ng proponent, yung may kinalaman dun sa pagpapatupad ng project at saka yung empleyado ng D P W H.
Yes. Mm-mm. D P W, opo.
So mangangailangan ako kanya ng whistleblower.
Yes.
So itinos niya sa ombudsman. Baka ang ombudsman may magagawa siyang paraan tungkol dyan.
Meron na. Mm-mm.
So, sa mga tweet, pinatutunayan nila na tama yung direksyon na ginawa ko eh. Dahil nga napakahirap para lang magpasingaw ka. So, bibigyan mo siya ng ano eh, bibigyan mo siya ng insentibo eh. Di bale meron kang protection.
Mm-mm.
Ang Estado ang magbibigay sa'yo ng protection, kaya sabihin mo na yung gusto mong sabihin.
Mm-hmm.
Yun naman yung ano, tuntunin eh. Yun ang, una, una yung, yun ang layunin ng batas. Gusto ng Estado, uh, magtagumpay siya sa, sa pagpaprosecute ng mga may kasalanan. Yung mga tiwali. Kaya, in exchange for that, bibigyan niya ng protection eh.
Mm-hmm.
So yung batas na yun, kung makikita mo sa title na title pa lang, sabi ko nga, patungkol yun sa protection at benepisyo ng taong nag-a-apply na maging state witness.
Mm-mm.
Pagkatapos, nag-a-apply pa lang.
Mm-mm.
Para bang ikaw mag-a-apply ka pa lang ng trabaho, ang kailangan lang, ito yung edad mo, ito yung ganito. Pagkatapos maglalagay ka ng requirement na wala doon, oh, bayaran mo muna yung utang mo kay Pedro bago ka makapag-apply. Wala namang ganun eh.
Mm-mm. Doon sa batas.
Doon sa batas.
Mm-mm.
So, hindi mo talaga gusto na mag-prosecute.
Ibig sabihin, gumagawa ka ng paraan para
Gina, gumagawa ka ng paraan dahil takot ka dito sa, uh, dahil baka magsabi talaga ng totoo ito, kaya dinidiscourage mo, kaya maglalagay ka ng additional requirement na hindi naman sinasabi ng batas.
ah, ayun, pinapahirapan mo.
Pinahirapan mo, pagkatapos sasabihin nila, oh, si Marcoleta ano dyan, si, si Marcoleta ayaw niyang magsoli.
Oo.
<clears throat> Hindi po, wala akong sinabing ganun eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang sinabi ko, ang pagsusoli po sa bandang huli.
Mm-hmm.
Hindi po sa panahon na nag-a-apply pa siya para magamit siyang testigo ng pamahalaan.
Mm-hmm. Mm-mm.
Dahil importante nga na ma-prosecute natin lahat ang mga tiwaling ito.
Aha.
Ano pa ba sasabihin ko sa kanila para maintindihan itong napakasimpleng gusto ko mangyari?
Ay, ngayon malinaw na, Sen. Iwanan natin yung parte na yon. Lumitaw ang isang whistleblower na hindi inaasahan ng lahat. At ito, mismo nakakita ng pag-deliver ng maleta-maleta.
Anong pangalan? Anong pangalan niyan? Anong pangalan niyan?
Ang pangalan niya ay si Sergeant Orly Guteza.
Ah, oo. Kilala ko yan.
Whistle, eh, ang kung, kung
Oh, anong ginawa, anong ginawa nila?
eh, bandang huli, Sen, ay hinanapan ng maraming butas. Sa halip na sabi nga ng iba, bakit teka muna, baka parang may mali. Nag, nag, uh, susumbong siya, sabi kasi, nagsusumbong yung mag, ng, may sinusumbong siyang krimen, may naganap na nakawan doon, no?
Anong parang may mali?
Ang ginawa nung nag-iimbestiga, teka, patingin ng I D mo, sino ka? Taga saan ka? Nasaan ka nung ganito? <laughs> Peke yung I D mo.
Oh, parang si Saito.
Oo.
Si Saito pumunta sa'yo.
Mm.
Uh, sir, sabi niya sa'yo, uh, ito pong, nakita niyo po yung taong yon? Yung pong naka-jacket na yon.
Aha, aha.
Magnanakaw po ng kalabaw yon.
Ayan, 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 ayan.
Pero ingatan niyo lang po ako. Sinasabi ko lang po sa inyo.
Nagsusumbong lang ako. Mm.
Nagsusub. Ang ginawa mo kay Saito, halika rito.
Mm-mm.
Uh, kagaya na sinabi mo, taga saan ka?
Mm-mm.
Ha?
Aha.
May asawa ka ba? Para bang, para ba siyang uusigin mo pa eh? Sa, sasabihin niya, ba, Mariosep naman na tao to, tumutulong na ako sa Estado para sa, ang komunidad ay maging protektado, mawala yung magnanakaw ng kalabaw.
Oh.
Ako pa pala.
Mm-hmm.
Ako pala ang babalikan nito.
Mm-hmm.
So paano may encourage ang isang tao na gustong tumulong para lang maisantabi na natin ang kawalang hiya na pinasimulan ng mga taong ito? Eh yung kinakasangkapan ng gobyerno at voluntaryo na nga silang lumalabas, sila pa inuusig mo.
Mm-hmm.
O yan ang isa sa pamamaraan nila.
Aha.
Ano sinabi? Yung notaryo, ano?
Eh, yung unang-unang sinabi ay, teka muna, sabi nung abogado, hindi ko naman pirma yan eh. Hindi ko pirma yung notaryo, peke yung notaryo. Therefore, peke yung salaysay.
O yan.
<laughs> Peke yung dokumento daw eh.
Eh, sinong maniniwala sa kanya? Ay, ako naniniwala hindi niya pirma yun eh. Pero ngayon, ang common practice, pumunta ka sa mga sa mga lugar na napakaraming nagnunotaryo.
Mm-mm. Notaryo.
Halimbawa, yung paligid na City Hall.
Aha.
Kahit sa munisipyo. Ay, nakahilera yung mga notaryo publiko.
Mm-mm.
Di ba? O, ibibigay mo lang ang papeles mo. O, pagkatapos, magkano po? Uh, one fifty. O kaya two hundred.
Mm-mm.
O, bibigyan niya na sa'yo, nakatatak na.
Totoo po yan. Mm-mm.
Babalikan ka ba nung nagpanotaryo?
Ay, hindi.
Sir, uh, bago po ako umalis, pwede bang malaman ko talaga ikaw pumirma rin?
Oo.
Kayo po ba itong abogadong ito?
Walang ganon sa totoong buhay.
Walang guba. At saka, halimbawa, sa, sa, sa kaso ni Guteza, saan naman kukuha ng pantatak si Guteza?
<laughs> Aha. Bakit niya pepekein yung notaryo? <laughs>
Hindi yung pagpapagawa lang ng pantatak.
Eh, eh, madali naman magpanotaryo.
Saan niya kukunin yun?
Oo.
Sa, sa magnanakaw ng dry seal na pinang, pinangganyan niya doon sa...
Aha. Mm-mm.
Di ba? Ayun lamang pangalan ng yung lugar.
Mm-mm.
Meron ding ano yung Manila, halimbawa, o kaya Quezon City.
Meron, meron.
Maliit lang yun eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Gaganon mo eh. Tapos gaganon.
Aha.
Saan niya kukunin yun?
Aha.
Di ba?
Mm-mm.
Ano naman ang motibo ni Guteza na mameki pa ng notaryo?
Notaryo nga.
Anong kikitain niya ron?
<laughs>
Di ba?
Pwede namang magpanotaryo talaga sa...
Pero si Guteza, sinabi ko, he is the most credible witness ever produced by this committee.
Ah.
Sinabi ko sa kanila eh.
Mm-mm.
Why? Guteza has everything to lose. He has nothing to gain.
Aha.
Nilagay niya sa panganib ang buhay niya at ang buhay ng pamilya niya. Alang-alang sa pagmamahal niya sa bayan. Pero anong ginagawa sa kanya ngayon?
Mm-mm.
Inuusig siya.
Aha.
Hinahanap kung nasa nagtago yung tao, pansamantala yata. Dahil nga, may patong pangayasa sa ulo yun eh.
Ito pa.
So sino ngayon? Sino ngayon? Hindi pa ba nahalata ng taong bayan? Yung talagang gustong magsabi kung nasaan yung pinakamalaking isda, yun ang pinagtatakpan.
Mm-mm. Oo.
Yun ang inuusig. Yun ang ayaw suportahan.
Mm-mm.
Kulang na lang na ikulong eh. Kulang na lang na, oh, sabi pa nung yung kakilala mo na senador, uh, he might be liable for perjury.
Mm-mm. Ayun nga.
He might be liable for falsification of the notary or blah, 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 and blah, blah, blah.
Mm-hmm. E de,
Kinasangkapan pati yung judge ng Maynila.
kakasuhan pa.
Mamaya, ikukwento ko kung anong, kung anong pamamaraan ang ginawa nila.
Ayun nga. Eh, saan nagtataka nga ako dahil uh, si Guteza, hindi ba, tumestigo. So ang una nakita nila, notaryo. Pero lately, mukhang pati brand yata ng maleta.
You know, question.
<laughs> Kine-question niya. Dahil sabi ng isang
So, hindi sila interesado talaga na mapagsino kung sino talagang mastermind.
na sinasabi.
Lahat ay gagawin para lahat, kahit sino ang gagawa ng paraan, nalilitaw, ganyan ang gagawin namin sa inyo.
Ah, mm-mm. Sa bagay, ano?
So, madidiscourage lahat ang mga tao na lilitaw sapagkat ganun ang kanilang gagawin.
Mm-mm. Lahat ng pwedeng ilabas.
So, masasabi ba natin na ang mga taong ito interesado na malaman ang totoo? Ang pinagmulan ng lahat ng ito, sino ang may kasalanan nito, sino ang promotor nito, sino ang author ng lahat ng ito, interesado ba sila?
Mukhang ang interest nila, Sen, ay pigilan magsalita.
Makaligtas sila. Magsa, makaligtas sila.
Aha.
At ngayon nga ay nililinlang nila yung mamamayan, ibinabaling sa iba't ibang mga pamamaraan, di ba?
Mm-mm.
Dinadaya para lamang mapagtakpan ang kanilang mga gagawan. Marami pa eh.
Oh, kaya si kaya hindi na rin ho nagtataka ang mga kababayan natin na siyempre, siyempre kayo mismo, kayo ang nagsusulong nito eh.
Pati nga ako, hindi ba? Pati ako, eh, na, akalain mo doon sa, doon sa resolution ng judge, eh, pati raw yung nag-present ngayon.
Oo. Mm-mm.
Saan ka nakakita, judge ito ng Maynila?
Ay maaring damay.
Saan ka na?
Mm-mm.
Pati eka yung gumamit nung peke na notaryadong dokumento, ay may pananagutan dyan.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Isipin mo. Parang akala mo, hiniling nung, nung abogada na gano'n ang gawin ng judge, kinakailangan panghimasukan. Judge, pwede bang advisean mo ako sa magitan ng iyong uh, bihasang pananaw tungkol sa batas? Na pati ba yung uh, gumamit na nga ito, may kinalaman? Akala mo merong ganong issue.
Mm-mm.
Alam mo, yung, yung, yung paggagawa ng isang order, depende lang kung ano yung hinihingi ng issue. Ang issue lang, <clears throat> yan bang pirma na yan ay totoo, hindi na kanya? Yun lang. So napatunayan na hindi nga. Dahil nga hindi nga siyang pumipirma talaga eh.
Aha.
<coughs> Meron siyang tagapirma. Kagaya ng nangyayarang common practice ngayon. Hindi ang abogadong nandun, maglalagay siya ng sekretarya, isang staff na tagapirma. Sapagkat ito ay naging, naging industry na ito eh.
Practice. Oh, common practice.
Common practice.
Mm-hmm.
Kumikita sila rito eh.
Mm-hmm.
one fifty, two hundred, hanggang isang libo, depende sa nature ng uh, dokumento.
Mm-hmm.
So pati ako ngayon titirahin.
Aha.
Alam mo kung bakit? May kinasangkapan siguro dyan. O di sabi ko, subukan mo.
Mm-hmm.
Para magka, magkaalaman tayo.
Kasi parang hindi na-touch yung issue. Kasi ang ginawa nila, kinumpare yung pirma nung abogado dun sa nakapirma sa sa uh, notaryo. So hindi nga hindi nga magkatugma dahil hindi nga naman siya ang pumipirma eh. Ang hindi na ayan, yan, oo.
Kinalimu- kinalimutan niya, kinalimutan niya na pumunta ako sa kanya.
Ayan, bakit nga ba, anong hinihiling niyo ba doon?
Ako, ang pagpunta ko rito sa iyo, Judge, ay hindi ako interesado sa pirma. Sapagkat alam na alam ko, hindi siya nakapirma dyan, but somebody else signed for her. Yan naman po ang kalakaran.
Mm-hmm.
Alam niyo po ninyo yan eh.
Mm-hmm.
Ang gusto ko lang po, bigyan ninyo ako ng sample na ninotoryado niyang mga dokumento para sa ganun, maikumpara ko.
Aha.
Yun lang po yung pinapunta ko, pinunta ko rito.
Ayun.
Kasi kapag nakakita ko ng dokumento na pareho din, ng pagkakano, yung, kung ano yung notarial, uh, notarial details nito, pati yung lugar, pa, lalong-lalo na yung pirma, kung sino man yung pumipirma na yon, eh, sapat na po sa akin yun eh.
Mm-mm. Aha. Yung pirma, oo. Mm-mm. Aha.
Halimbawa, binigyan niyo ako ng sampung sample. O just, nakita niyo naman, pare, halos pareho.
Again.
Sa akin, na-establish na, hindi nga pirma, pero somebody is signing for her. Malinaw ito eh.
Aha.
Sabi niya, uh, hindi po eh, sa Supreme Court po kayo.
Hihingi.
O di, okay lang. Eh, eh, total naman, iniimbestiga, baka kako ganun ang gagawin. Sabi ko, pinakiusap ko na ikumpara.
Mm-mm.
Alam mo ang ginawa?
Oo.
Nag-stick siya doon lamang sa pirma. Eh sinabi ko nang hindi ako interesado sa pirma. Ito, lumitaw ngayon, na natapos niya na raw ang investigasyon. So, sumulat na ako, sabi ko, bigyan mo kami ng kopya. Sabi niya, hindi kita pwedeng bigyan ng kopya because you are not a party to the case.
So, hindi po kayo kasi ang humihingi.
Okay, so hindi raw ako parte sa case. Nakalimutan niya, senador ako ng Republika ng Pilipinas.